Mga kapuso, nandito tayo ngayon sa Barangay Poblacion 1 sa bayan ng Moises Padilla. Sa aking likuran, mga kapuso, makikita si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Isa-isa po na binibisita at kinakamusta ang mga residente dito sa lugar matapos ang paghagupit ng Bagyo Tino mahigit isang linggo na ang nakakaraan. Mula sa Jose Pepito Montilla Garcia Senior National High School, ang mga residente naman ng Barangay Poblacion 1 ang binisita ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaninang umaga. Personal mismo na kinamusta ng Pangulo ang kalagayan ng mga residente, lalo na ang mga nasiraan ng bahay dahil sa pinsala na dulot ng Bagyong Tino mahigit isang linggo na ang nakakaraan. Ilan sa mga bahay ng mga residente ay nasira dahil sa baha. Ang iba, nadaganan ng puno ng kahoy. Kaya maliban sa assistance, hiling ng mga ito na mapaayos ang kanilang mga nasirang bahay. Kasama din ng Pangulo si DSWD Secretary Rex Gatchalian na nagsagawa ng assessment sa mga naapektuhang mga residente. Mula dito sa bayan ng Moises Padilla sa Negros Occidental, Aileen Pedreso ng GMA Regional TV.